Hello mga kapatid! Welcome sa aking vlog. So ngayon guys, tayo ay mamamasyal. Yan, ipapasyal ko kayo guys dito sa Singapore. So nasa bus ako ngayon guys. Ayan, so pauwi na. Bali yung bus na sinakyan ko is 980. So yung lugar na ito is Beach Road yan. Itong street na yan. Yan, Beach Road. So ayan, naging slow motion na yan. Yan. So ito guys ay Beach Road. Tapos so pupunta tayo guys papunta ng Thomson Road. Ayan guys. So samahan niyo ako guys at mamamasyal tayo. Ipapasyal ko kayo guys dito sa SG Singapore.
유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤.
So, ayan guys, after ng gala, magluluto naman tayo. Yan, nagpainit na ako ng kawali. Tapos nilagay ko na yung bawang. Halo-halo, halo-halo. So, ang lulutuin natin ngayon ay magluluto tayo ng bake rice. Simpleng bake rice lang ang lulutuin natin mga kapatid. So, hintayin lang natin magkonti ng golden brown. Tapos, ilalagay na naman natin ang giniling na karne. Yan, ihalo-halo lang natin ito hanggang yung karne ay maluto. Ayan, halo-halo, halo-halo. So, after po nating maluto ang karne na giniling, yan guys, luto na siya. So, after maluto, ilalagay naman natin yung carrots at saka nilagyan ko siya guys ng mais. Mais at carrot lang yung kanyang gulay. Tapos yung cauliflower. Ay, hindi pala cauliflower. Broccoli pala. Ayan. So, habang niluluto natin yun, tayo naman ay mag-ready nito. Lagyan ko siya ng ano. Yan. Ano bang tawag nga dyan guys? Nakalimutan ko na. Butter pala yan. Para hindi siya dumikit pag nilagay ko yung kanin. Yan. Palibot ko lang dyan siya guys.
So, ayan guys, after natin malagyan ng butter, yung lalagyan. Yan, balikan naman natin yung niluluto natin. Yan, kung ano na nangyari. Ayan, luto na siya guys talaga. Ayan, halu-haluin ulit natin ang ating sangkap. Tapos, ihulog naman natin yung ating broccoli. Yan, tapos, ay nilagyan ko pala din guys ng ano, bell pepper. Yun, kulay dilaw. Ayan, yung broccoli natin. Tapos, iluto-luto lang natin yan ng saglit yung broccoli kasi mabilis naman siyang maluto. Ayan. Tapos, balikan ulit natin itong ating ginawa kanina. So, habang niluluto natin yung gulay na panglagay natin dyan sa ibabaw, maglagay na tayo ng karne, <laughs> ng ano, wala kanin yan. So, ayan, halo-halo na naman ulit natin kung ano ba ang nangyari na dito. Mukhang okay na siya, luto na. Ang nilagay ko lang dyan guys ay ano, oyster sauce. Hindi ko na pala napakita, basta oyster sauce ang nilagay ko lang dyan. So, yan lang guys, kasimple. Tapos, mamaya, ilalagay pala natin guys yung ano, mamaya. Ayan. So, ayan, nilagay na natin. Ayan. Ang ginawa ko guys, kanin muna tapos nilagyan ko nung ano, nung niluto kong giniling. Ayan. Parang ano ba, layer by layer. Ayan. Ayan, ganyan ang ginawa ko. So, yung gulay paibabaw natin. Ayan. Looks so yummy. Yan, simpleng ano lang yan, bake rice guys. Pwede nyong gawin sa bahay kung gusto nyong gawin, napakasimple. Tsaka mura lang yung ano niya, yung magagastos. Pwede nyo ring dagdagan ng iba pang mga gulay. Kung ano yung gusto nyong gulay na ilagay, pwede nyong ilagay dyan. So, ayan. Tapos na nga yung first layer, second layer na tayo guys. Lagyan ulit natin ng kanin. Akala ko yung niluto kong kanin, konti lang. Tsaka yung bake rice, akala ko konti lang yung nagawa ko. Marami din pala. Actually, hindi namin naubos to eh. Nung gumawa ako nito. Pero masarap siya guys. Promise. Tapos, ang gagamitin nating sauce guys ay yung ano, cream of mushroom. Pero dahil wala kaming cream of mushroom, so ang ginamit ko ay, ano bang cream? Nakalimutan ko na yung yellow. Yung yellow ang ginamit ko. Pero cream of mushroom din siya. Pero iba lang yung flavor niya. Ay, ano pala yung nagamit ko. Yung nasa second layer na pala tayo guys. Yan, ito yung pang-ibabaw natin. Cream of Corn ang nagamit ko pala guys. Ayan, ganda na. So guys, ito pala yung ilalagay kong gravy, yung cream of corn. Pwede rin cream of mushroom kung meron kayo guys. Yun. Tapos, ayan, ito na, na-bake ko na. Yan na yung kinalabsan. Tapos, lagyan nyo ng maraming cheese guys. So, depende na sa inyo kung gaano karami at kung anong klaseng mga cheese. So, yun. Yan. Yummy. Yummy, yummy.